Ang sabi niya, nahuli siya, defective light.
Yes, sir. Ah,
Nagmulta. Naka-note pa rin sa system, unsettled.
Hindi pa na-release?
ah, pwede ma-check natin, sir.
Hmm.
Tingnan na lang.
Tapos ilang beses siyang nagpabalik-balik, nag-exam, pumasa na daw. Pero, brother, sino yung nakausap mo ang sabi ay meron kang demerits na ilan?
Dito sa counter two.
Saan, saan?
ten.
ten daw ang demerits niya. Hindi siya pwedeng mag-renew.
I-check na lang sa system.
Paki-check.
I-check ko, sir.
Huwag mo na, sir.
Paki-check. Yes po, okay lang. Dito tayo, brother. Alvin. Nandun na si ano?
Oo, pinapunta ni Director.
Yes, may ano lang kami, may may short meeting lang kami.
Kasi pupunta ba naman? Hindi na ako sumama, sir. Yung assistant ko na lang kasi dito ako busy.
Ah, okay. Ah, ikaw ang district officer.
Yes, sir.
Ah, sinong pinapunta mo doon, madam?
Yung assistant ko, yung chief sa law enforcement.
Ah, chief sa law enforcement.
Ay, yes, sir.
Ay, very good. Okay naman. Importante yung knowledgeable doon sa upper.
Okay, sir, dahil sa pagkaka-apprehend ng
Madam, ah, by the way, wala naman personal issue ito. As part of my advocacy, naka-record tayo.
No, no, that's okay. It's okay.
Ano? Okay.
Okay.
Ano. I-check ko lang to at uh, tumawag sa opisina.
Hmm.
Mm. Nakaalis na po yung ano mo, assistant chief.
Kanina pa po. Kanina, before lunch.
Ah, okay. Ito, madam, tricycle driver.
Nahuli siya, siya nahuli, sir.
Amenable siya doon sa violation, defective light. Ang problema, madam, nagbayad na siya.
Hindi pala lifted ang alarm.
Hmm.
Hindi pa raw lifted.
Mm.
Tapos, gusto kong malaman, bakit pinag-exam siya? Yung ba ay kasama sa policy?
Ang ako check sa system, ma'am, ang iya ko naka naka-accumulate siya ng more than ten demerits.
Mm.
Pag more than ten demerits, sir, kailangan mag-exam ng reorientation, tapos mag-exam din siya online.
Pakitingin nga, brother, kung madam,
Oh, yeah.
Hmm.
kung ano yung, saan ang galing yung demerit points niya.
Demerit.
Hmm, ilalagin ko yung account niya, sir.
Ilang beses siya nahuli?
Mm.
Hmm, sige, sir.
Ilang beses ka nahuli? Nag
Isa lang.
Demerits niya, sir.
Ilang huli? Bakit sampu ka agad?
Ah, dalawa yung nandyan, ma'am, na violation. Tigpa five demerit points.
Unsa nga violation ning isa, sir, nga?
Defective niya yung isa
Defective parts.
Oh.
trap.
Five.
Di ko lang alam kung ano yung kuan mo, sir, sa T O P mo.
Yung isa.
Pero yan yung ah,
Naa man diri nako. Na naa ko T O P.
Teka.
Oh, di di sa cellphone din nako.
Dalawang beses siyang chinarge.
Opo, one thousand at five thousand, boss.
Isang offense, dalawang beses siyang na-charge at dalawang beses siyang binigyan ng five demerits. Madam, please check.
one point four one, no? Operating the units with defective parts.
Wala lagi mo tiyo.
Nasa cellphone.
Tanaw.
Sa two point D, M B operating with defective improper. So, iisang offense, binigyan ng dalawang
Parehas. Parehas lang.
Mm. Itanong ko sa in charge din sir ha. Saglit lang sir.
uh, patawag.
Saka, mm. Ah, sige sir, papuntahin ko. Sir.
Isang beses siyang nahuli, defective light.
Mm.
Hindi kino-question yun ha, kasi defective light
Mm, yes sir, yes sir.
Oo.
talaga. Bakit ni-require siya na mag-exam? What is your basis?
Ah, based dun sa demerit sir, pag more than, ah, if it's ever ten demerits, yun, mag-i-exam na sir.
Oo, ang problema nga, yung isang offense niya, dalawang beses ninyo binigyan ng five points, five points demerits, which is naging ten.
Mm, yun yung i-clarify. Oo, i-check ko din sa system sir. Isang beses lang na huli sir, no?
Hmm. Kausa, kausa lang sir.
Makita naman, brother, dyan,
Oo, naa man sa resibo.
Oo, yes sir.
same offense, nagkaiba lang ng ano, description.
Oo.
Oh.
Tingnan ko sir.
Oh, sige lang, dahalan na.
Sir, kaya daw dalawa yung na-charge dun dahil uh, for hire yung sa dala ni sir.
Questionable ito eh.
Mm.
Dapat isa lang.
Yes sir.
Fence. Dalawang
Mm.
Ni Sir
na-charge natin dyan. So, dapat may, may meron tayong justification kung bakit ganun nangyari.
Ah,
Talaga namang may violation.
Mm.
Pero yung dalawang beses mo siyang bigyan ng demerits, five points, five points, mabigat para sa kanya.
i-tanong ko sa in charge na sir.
Pero wag ka, pero hmm. Dili ah, basin sir, pero nangutana mo ko ka mami ba, kinsa man ang pirma ma'am siya, Michael.
Kanina pero mo sir, sorry ma. Di basig ang in charge sa kanang kuan siguro.
Hmm.
Kanang kuan man ko sir, kanang I T site support diri ah.
Pero wa nakauban ka dito pud dakop, makauban ka usahay.
Oh, mo uban-uban ko nila sir, yes sir.
Ah, oo, okay.
Basta ikaw lang nagpapara pero ibang nagticket.
Base na.
Basin, oo. Nakita ko man siya.
Kasi madam, kung hindi pa ma-settle yan, hindi naman siya magmaneho ng tricycle.
Mm, kawawa naman.
Ha?
Di ba? Kawawa naman pamilya nito.
Sa cellphone niya, sir.
Ito pa ito? Oh.
Lahat naman may
Mm.
Hello, ay yes sir.
solusyon.
Mm.
Nasa cellphone ko.
Alvin, limang araw na walang hanap buhay. Bigyan mo to ng limang libo. Ngayon na, baka malimutan natin.
Ang buhay niya.
Pasalamat. Pasalamat kita ng congressman na anin niya sila diri ron. Naga nakita mi dito sa nakita man ako siya dito sa bin.
Pamilyado to, madam eh. Kung binata ito, okay lang.
Ang bait mo, sir. No?
Hmm.
Salamat ka.
Salamat eh.
Mm.
Ang dami na natulungan ni sir.
Mm.
Salamat, sir. Salamat.
Mm.
Mm.
Yung multa mo, hindi ko yon kasalanan mo, kaya sorry ka doon.
Ah, oo, kasalanan ko yun, sir. Hmm. Oo. Pero kung
Kaya lang kita sinuportahan ngayon kasi nagka-problema na hindi dapat sana nangyari.
Hmm.
Mm, hindi sana ikaw napatigil sa hanap buhay.
Pero kung alang mag-alarm, ma'am, naka-renew na unta ko.
Oo.
Hindi unta ma-expire.
Dali ra man pag-ayos, ana.
O dali ra din.
Mao lang dili mo ko sabot kung unsay mahitabo ma ako na lang istoryahan ang akong kuan assistant.
Hmm.
Madam, ganito, no? Uh, with respect sa'yo, may meeting pa kami sa regional office.
Oo. Sige, sir po.
Iiwanan ko na lamang po siya sa inyo.
Iwan mo na lang. Mm.
Tapos, pag nasettle ito, mabalik na sa iyo yung lisensya,
Ay, pa, ay, ipapalo na lang namin.
Hmm.
matulungan ka sa renewal, update mo na lang kami.
Hmm. Oh, sige.
Mm.
Ano po?
Sige, sir. Okay.
Salamat.
Nice meeting you.
Mm. Salamat po sa oras.
Sige, sir.
Oo, at, uh, thank you sa thank you po sa oras.
Ingat kayo sa biyahe, sir.
Kayo na ang bahala sa kanya.
Of course. Mm.
Okay, thank you, brother.
Thank you, thank you, thank you.
Ako lang
Thank you, sir.
Thank you, thank you.
ayuso na lang.
Maiwan ka namin dyan.
Oo, sige, sir.
Okay, update mo na lang kami.
Salamat, sir, ah.
Sige. Update mo na lang kami. Ba't naka-face mask ka? Hmm. Parang may discrimination din dito. Tawagan mo si Hepe. Hepe! Bakit may discrimination dito?
Anong discrimination, sir?
Bakit magaganda lahat ng empleyado mo?
Siyempre, maganda man yung hepe. Alangan naman, sir, magbibigay tayo ng hindi maganda yung frontline.
Ay, nako naman. Bakit hindi kayo nag-hire nung hindi maganda?
Hindi, nag-hire naman minsan. Lalagay lang namin doon sa front. Wala na ng kliyente.
O nilalagay nyo hindi maganda doon sa janitorial service?
Hindi, wala akong ganyan. Wala akong sinabi, sir, ha? Talagang magaganda kami. Kung hindi man maganda sa mukha, maganda sa loob.
Kaya nga may, hindi, kaya nga may discrimination na.
Mm. Ay, hindi. Wala, wala, sir. Wala.
Hindi dapat mag-hire din kayo ng hindi maganda.
Mm. Meron, meron dito hindi maganda.
Hindi naman kasalanan nila hindi sila maganda.
Uy, lahat naman kahit hindi maganda sa mukha, pero maganda sa tingin.
Di ba? Kaya nga, ba't magaganda lahat empleyado mo?
Uh, mayroon, mayroon, walang nag-a-apply na hindi maganda.
O, mo.
Nahiya siguro sa akin, sir. Maganda kasi ako eh.
Mm. Ah, ganun ba? Oo nga, tingin, nakikita naman sa'yo eh, ano?
Hindi, just, just kidding. Ha?
Oh. Next time, pag may hiring, ha, bigyan na ng opportunity yung hindi maganda.
Ay, of course.
Di ba, ngiti-ngiti naman sila.
May premise ni Congressman, may premise.
Mm.
Congressman yun eh.
Mm. Salamat po, ah.
Ah, sige sir, sige sir.
Mm.
Picture ko na kita, sir.
Sige.
Oo, oh, may gala. Picture ni Ali Liwat. Sila, sila muna. Ayaw muna. O, dito tayo sa kurtina ko, sir. Halika dito. Dito kayo, ano yung kurtina? Ah, dito ako.
Dito.
Ah, ah sige, ko na lang.
Thank you.
Okay.
Sa labas pa sila.
Thank you po. O, dito tayo.
Marami kang fans dito, sir.
Mm. Mm. O, si ma'am.
Picture. Picture ini mo bro. Tanan, tanan.
Cellphone niyo, ma'am.
Sige, sige. Mm.
Ah, tabi, tabi kami.
Mm. Mm, sige, okay.
Okay po. One, two, three.
Wait, wait, wait. Yung gwapo sa likod.
Ang gwapo.
Wait lang po, ilan si ma'am.
Ma'am, join ka sa amin. Mm.
Okay po. One, two, three.
Okay. Oh, hindi election ngayon ha.
Isa pa po. One, two, three.
Oh, thumbs up.
Thumbs up.
Thank you, sir.
Thank you po. Pasalamat kayo dahil kung walang pangit, hindi ma-appreciate na magaganda kayo. Yeah. Proceed na kami. Okay po. Thank you. Bye-bye. Mm. Oh, inalis mo na yung face mask mo. Brother, diyan ka na.
May kukunin ako sa sasakyan yung yung yung, yung ano ko yung yung tubig doon sa sasakyan.
Si Hepe bahala sa'yo.
Sir, good afternoon po, sir.
Mm.
Sir, pwede po kami makatik ng picture.
Siyempre. Mm, parang madilim. Sanay ka sa...
Dito kayo, sir. Lumaliwanag. Dito maliwanag, kuya.
Hindi, sanay ito sa dilim, bro.
Ay, maliwanag ito, maliwanag.
Hindi, sanay ito sa dilim.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you.
Brother.
Sir, okay.
Thank you po, sir. Salamat po.
Thank you, brother.
Coordinator ko ni Congressman Richard Service.
Lako.
Sir, pwede ba picture, sir?
Hindi ko na pinaalam sa kanya.
Thank you, sir. Kaya pa-picture pa ko sa ako. Idol sa kita na sa YouTube.
Thank you, sir.
Mm, sige.
Okay. Thank you, sir.
Mm.
Thank you. Thank you. Abi, abi. Ano, sir?
Mm.
Tama lagi. Hindi mo klaro. Ako may napalim ni.
Oh, ito pala.
Kembali lagi. Kembali lagi.
Thank you, sir.
Okay, okay. Sir, sir.
Mm.
Sir.
Ang ganda. Wow, one, two, three. Okay.
Ha? Oo.
Okay.
Salamat, sir.
Okay, okay.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Brother, thank you. Okay.
Sir, thank you.
Thank you, brother.
Okay.